Hello mga kachamba, welcome to my YouTube channel. Please subscribe po para lagi kang update sa video ng upload ko araw-araw. Sumala po ng April 22, 2024, 04, 22, and 24. So plus 4 equals 4, 2 plus 3 equals 4, 2 plus 4 equals 6, 4 plus 4 plus 6 equals 14. Posible pa yung tatama bukas, 4 plus 4 equals 8, 4 plus 6 equals 10. 8 plus 10 equals 18. Posible po yung tatama bukas. 14 and 18. plus 4 equals 5. 1 plus 8 equals 9. 5 and 9. 1 plus 4 equals 5. 2 plus 3 equals 5. 3 plus 3 equals 5. 1 plus 8 equals 9. 2 plus 7 equals 9. 3 plus 6 equals 9. Ito po yung posibleng tatama. Bukas, April 22, 2024. Nasa inyo po kung tatayaan nyo itong mga numero ito. Ito po yung sumadala. Mga lampot. Po Salamat.